Naghahanap ba kayo ng magandang pasyalan? Bakit hindi nyo subukan dito sa Bolinao? Swak na swak! Pasyalan na tatanging ganda ng Spring Falls, Patar Beach at Enchanted Cave na matatagpuan dito sa Bolinao. Kaya't ano pang hinihintay, tara na at samahan ninyo kami sa aming adventure. Kung hanap mo ay mapagtatampisawan at lumangoy ngayong mainit na panahon, Spring Falls, isa sa napakagandang lugar dito sa Bolinao. Sariwang hangin, malamig at malinis na tubig ilog ay sigurado namang mapapawaw ka. Sa tanawin pa lang ay mapapahanga ka na. Napaka-peaceful ng lugar kaya tamang-tama sa family bonding at pwedeng-pwede dito ang mga chikiting para lumangoy. Hindi siya kalaliman pero malawak ang paglalangoyan. Pwede ka ring tumalon at sumigaw sa diving spot at kumuha ng mga larawan sa natural na ganda ng kalikasan. Kaya't siguradong mag-i-enjoy ka talaga dito sa Spring Falls ng Bolinao, Pangasinan. Ano, happy? At pagkatapos naming maligo dito sa falls ay lumipat naman kami ng lugar para kumain at magtampisaw muli. Nag-ihaw nga pala kami dito ng maulam, Mang Inasar. Unang kagat pa lang ay mukha ka ng inasar. At habang kami ay nagluluto dito ay siya namang sinamantala ng mga chikiting ang pagkakataong lumangoy muli sa dagat dito sa Patar Beach. Napakaganda ng kanilang dagat, malinis, malinaw at mababaw na paglalanguyan ng mga bata. Safe na safe sila dito dahil kahit malayo ka na sa pampang ay mababaw pa rin. Ang nakakapagtaka dito ay may hangganan ng alon. Hanggang dun lang oh. Nag-stay nga pala kami dito ng one night para masulit ang lugar. Plano kasi naming mag-ihaw ng isda sa umaga at pumunta sa Enchanted Cave. All goods! At sa huli naming destinasyon ay pupunta kami sa Enchanted Cave. Dito ay napakaraming taong dumarayo galing sa iba't ibang lugar para makita ang rock formation ng mga corals dito. Nagmistulang bundok kasi ng corals ang lugar na to. Siguro dating lubog sa dagat ang lugar na to. Dito sa lugar na to ay pwede ka ding bumili ng mga souvenir. Tara na't samahan ninyo kami at sulit na sulit ang aming pamamasyal dito sa Bolinao, Pangasinan. May batis na, may dagat pa, at kuweba na pwedeng-pwedeng pagtampisawan ngayong mainit na panahon. Ano guys, tara na, let's go!